Magandang araw sa lahat! Ngayon po ay samahan niyo kaming maligo sa tabing ilog. Huwag mabahala dahil ang makikita niyong ilog ay malinis. Hi mga kalab! Hello po! So ngayon po, andito tayo sa dating lugar po namin sa Bandol, dito sa Cabadbaran City mga kalab. At ngayon po, ipapakita po namin sa inyo mga kalab ang bagong uh, liguan dito. Eh, sa liguan mga kalab, no? Parang hindi, parang ano lang mga kalab, na, na ano lang kami kasi 'di ba medyo maganda ang tubig ngayon mga kalab kasi yung tubig kasi ngayon ay one eighty ang taas. At ito po mga kalab, oh, tignan nyo po, ito po ang Bambulay at my God, sobrang ano mga kalab, ipapakita namin sa inyo. Ito po yung tubig mga kalab, dito kami maliligo ngayon mga kalab, para po siyang uh, Enchanted River. Tignan nyo po.
We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun.
Ayan, tignan nyo mga kalab.
Something's changed, you can't see my face in the crowd. No. Something's changed, you can't see my face in the crowd.
Ano na, So, ayun mga kalab, wala na kaming problema kung saan kami maligo dahil meron na dito. Ayan. So, sobrang sarap talaga na nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo. Yun bang walang bumabawal at nasabi mo sa sarili mo na kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa.
Gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no.
Yeah, yeah. It's a new day for a high. Yeah. Mm. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I'm feeling now every second, every hour of the day. Mm, yeah. It's a new day for a high. Yeah. Set Da, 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 yeah. Da, yeah. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. It's a new day for good times. Yeah. Mm. I just turn the page, let it ride. What it like. And ooh, yeah, I feel it now. Every atom in my body feels okay. Mm, yeah. It's a new day for good times. Yeah, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Yeah. Flying like I'm weightless, yeah, I'm losing all my senses and it's making it impossible to die. Everything's in motion, yeah, I'm lost in the commotion and I'm never.
So yun mga kalab, napakaganda talaga ditong tanawin sa aming lugar. Parang Enchanted River. Enchanted Blue ang amin dito. Ay, ang amin dito mga kalab ay medyo malapit lang sa dagat. Tingnan nyo, napaka-blue-blue lang yung dagat kung nakikita nyo mga kalab. Dito sa amin mga kalab, ilog lang to pero lagpas ng dagat. Pero yung tubig ngayon, kapag malaki, napaka-blue-blue talaga yung tubig dito kapag laki ang tubig sa ilog. Ayan o. Nakikita nyo yan, yung kulay puti, yan po yung lupa sa ilalim.
Feeling now, every second, every hour of the day. Mm, yeah. It's a new day for a high. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah.
So ayan mga kalab, na-enjoy na kami dito sa lugar namin sa Bandol. Ayan po ang mga bata. Ikaw naman, B. <laughs>
Mm. I just turn the page, let it ride. What it like. And ooh, yeah, I feel it now. Every atom in my body feels okay. Mm, yeah. It's a new day for good times. Yeah, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, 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 yeah, da, yeah. Flying like I'm weightless, yeah, I'm losing.
So yun mga kalab, sobrang enjoy namin na naligo kami dito sa dating lugar namin mga kalab. At kulay blue at may pagka-green ang tubig dito mga kalab. Ayan. O diba? At least diba napakita namin sa inyo ang ganda po ng aming tubig dito mga kalab. Pero pag low tide naman siya mga kalab, lubog siya mga kalab, lubog pa sa kape. Ayan, diba? Ang ganda.
It's a new day for a high. Yeah. Mm. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I feel it now. Every second, every hour of the day. Mm, yeah. It's a new day for a high. Yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah.
So yun mga kalab, ang oras po ngayon ay alas dose po at maglo-low tide po siya is mamayang alauna at alas dos ng hapon. At ayan, grabe ang ganda, nagawa na namin to ka at noong una mga kalab. Pero si, uh, ano, inano namin mga kalab, inulit namin dahil gusto namin ipakita namin sa inyo mga kalab kung gaano din kalinaw ang tubig dito sa amin. Ayan. Muna itong mga bagong abot, gikan pa sa Africa. <laughs> Ligo na. Muna, bagong abot pa gid ni sila. <laughs>
For good time. It's a new day for good time. Yeah, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Flying like I'm weightless, yeah, I'm losing all my senses, and it's making it impossible to die. Everything's in motion, yeah, I'm lost in the commotion, and I've never ever felt so freaking high. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, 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 yeah. Da, yeah. Da, da, yeah.
So ngayon mga kalab, ay i-update ko po kayo sa aming baboy na nabili. Yung tatlo po mga kalab. So ito po sila.
Ayun po sila mga kalab. O, diba? Ang lalaki na nila at ang lulusog. Yan po ay, pagbili namin mga kalab ay fifteen kilos po or twenty kilos ata. Tapos naghahalaga lang po siya ng five thousand five hundred mga kalab. At ayun po yung ating tatlong baboy na nabili. Sila po ay mga babae. Ayan, di ba? Kasi balak kasi namin na ibenta yan pag piyesta dito sa amin. At sana mas lumaki pa sila ng todo. At ayun din po yung baboy namin mga kalab. Yan na po ay si Chulo. Tapos yung inahin namin na baboy, ayan po. Ayan. So sa mga nagsasabi po mga kalab or sa mga nagtatanong kung ano daw po yung pinapakain namin sa baboy. So yung pinapakain namin sa baboy is yung Ultra Pack. Diba? Walang iba, Ultra Pack lang. So hindi to sponsored pero baka naman Ultra Pack, diba? Kaya ayun po, uh, Ultra Pack na starter po. Tapos kapag lumaki na naman sila, uh, Ultra Pack na grower. At syempre, di din namin kinakalimutan mga kalab ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito po yung hinahaluan namin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bukod sa magaling kaming mag-alaga ng baboy, syempre, binibigyan namin sila ng vitamins para syempre hindi sila magkasakit at mas maging laman ang aming, uh, like syempre, mga laman ng baboy mga kalab. Kaya din dito mga kalab, kaya malulusog ang aming mga baboy. Kaya ngayon, dahil tapos na silang kumain, ay papainumin natin sila ng tubig. Papainumin natin ng tubig. Ito kasi, ito kasi. Ito po yung aming inahin. Ganito siya umiinom mga kalab. Ayan, sinasalo niya lang sa kaniyang baba. At syempre mga kalab, nilinisan namin yung mga baboy na ito mga kalab. Do syempre, kapag naano lang sila, normal lang po yan kapag medyo nadumihan sila. Kasi 'di ba, kapag hapon mga kalab, hindi namin binabasa yung ano, higaan nila masyado kasi mas naging mabaho po siya mga kalab. Kaya kung may nakita kayong mabasa dyan, ah, dahil po yan sa kanilang tubig na iniinom tapos ikinakalat nila, di ba? Ayan, so ganyan po siya mag-inom ng ano mga kalab.
So bago po namin pinapainom yung aming mga alagang baboy, chine-check muna namin yung gripo. Kasi yung sa amin kasi ito is aqua kasi mga kalab. So chine-check namin siya, tinitikman yung tubig kung baka siguro naglinis sila. Kasi minsan kasi is namamaho kasi ng chlorine kasi chlorinated kasi ang tubig sa amin dito mga kalab. Kaya inaalagaan namin sila ng maayos mga kalab. Hindi lang sa syempre na negosyo namin mga kalab, so kailangan talaga siyang alagaan, di ba? Para syempre sulit yung ating pinag-ano ng mga baboy. At alam nyo, isa din ito mga kalab na kapag meron kayong alagang baboy, huwag niyo yung kapag may galit kayo o sa partner nyo o sa ganyan, huwag niyong ibuhos doon sa baboy kasi nasasaktan, aapektuhan din sila mga kalab sa sama ng loob mo. Huwag mo silang uh, paghastahan na kung ano dahil hayop lang sila. Hindi ganun dapat. Kasi kami mga kalab, apat na beses na kami nagbebenta ng baboy at talagang ang swerte namin at hindi sa pagiging pag-aalaga namin ng baboy mga kalab, ni minsan hindi kami, nagalit kami sa baboy mga kalab minsan, pero hindi yung sobrang galit talaga, di ba? Ayan, pero hindi yung kapag may galit ka sa baboy, talagang ikaw na lang yung makapagkumbaba kasi ayaw nilang, uh, parang nararamdaman din ng mga tao kung ano yung binibigkas mo sa kanila o pinupuna kasi talagang nasasaktan yung mga baboy. Tapos basta yun yung paniniwala namin na huwag basta-bastahan na bigyan ng bad words ang mga baboy dahil kahit nahayop lang sila, nakakaramdam din, nakakaramdam din sila ng sakit sa kanilang puso. Yun po. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng mga nagsubaybay sa aming vlog, and I hope sana abangan nyo pa po yung aming uh, anniversary po ni Francis this coming May six na po. At pasensya po mga kalab, meron po kaming music video po, hindi po natuloy dahil um, nasira po yung aming camera mga kalab. So wala kaming ibang camera mga kalab na malinaw, kundi yun lang pong aming camera na malinaw, yung Canon po mga kalab. Pero ngayon, hindi natuloy, pero huwag kayong mag-alala. Uh, as soon as possible mga kalab, bibili kami ng bibili kami ng bagong camera para syempre may, maisagawa na po namin ang aming uh, music video na hinahandog sa inyo. Pero meron naman po kaming kanta mga kalab, nagpagawa na po kami. Actually, mer parang mag, almost magwa one, almost magwa one year na po yung aming isinagawang kanta at hindi pa siya na-release, kaya pagpasensyahan nyo na. Siguro next month pa, next month ay gagawin namin ng paraan para mas ito'y maipalabas at mapakinggan nyo po ang ganda ng awitin na nagawa po ni Kuya Moik. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng nanonood mga kalab, and I hope mag-subscribe kayo bago kayo umalis. Bye!